Dahil dito sasahod ng iba't iba dyan.
Yung sa Marikina, ano eh, isang floor ang laki.
Ah, five.
Sir, yung advisory daw, bigla din, hindi lang alay
Five siya, five. <laughs> Okay naman.
Mahigit isang kilometro to.
Para naman mabawasan ang mga atoms nyo.
Ayan, yan, yan, yan.
Oo, kailangan ko yun.
Parang kailangan, parang nagparinig ka, Mayor, ha?
Tama tayong dalawa.
Walang busina eh. Walang busina.
Sir, cardio na natin to. Dito tayo mag-warm up mamaya pagbalik na
Wala, layo na ng motor.
Kailangan na namin after office. Tuesday and Thursday, yung paalis na
You need that.
Oo.
Kailangan namin.
Stress na nararanasan.
Kasi mabasa na ano.
Huwag na magmotor, maglakad na.
Ay, nako, wala sila kakontento. Wala kakontento. That's their job. Kinikilig ah.
I love you too.
Dito hindi na dadala.
Uy!
Dito, madali mo pauwi.
Saan motor mo? Nawawala ko ah.
Hindi pa ganito.
Ako, mapili na pala to.
Tapos lang yan. Umaga.